Naisip mo na ba ang tungkol sa pag-alis ng diabetes minsan at para sa lahat? Hindi ko alam kung paano ito naging posible hanggang sa natuklasan ko ang Diabextan, ang rebolusyonaryong suplemento na nangangako na labanan ang type at D diabetes sa antas ng selular. Isipin ang pagpapanumbalik ng iyong kalusugan nang hindi nangangailangan ng mga masakit na karayom o dropper. Parang imposible. Ngunit dumating ang Diabextan upang baguhin ang laro. Ang makapangyarihang suplemento na ito ay higit pa sa pagsasaayos ng asukal sa dugo. Tinutunaw nito ang naipon na taba sa katawan, kinokontrol ang sensitivity ng insulin at ibinabalik ang mga function ng mga organ na nagdusa mula sa mataas na antas ng asukal. At higit sa lahat, ginagawa ito sa loob lamang ng 30 araw. Sa natural, makabagong mga sangkap tulad ng cordyceps, black seed, at reishi, nag-aalok ang Diabextan ng kakaibang diskarte sa pag-alis ng mga sintomas ng diabetes at pagpapanumbalik ng kontrol sa iyong kalusugan. Ang sikreto ay nasa teknolohiya ng pag-activate: ang tablet ay protektado mula sa gastric juice at naglalabas lamang ng mga benepisyo nito sa maliit na bituka, kung saan ito ay talagang mahalaga. Ang aktibong formula na ito ay direktang hinihigop sa antas ng selular na umaabot sa mga selula ng insulin at mga beta cell ng pancreas para sa tunay na epektibong mga resulta. Walang nawawalang mga katangian sa daan, tulad ng iba pang karaniwang mga tabletas. Isipin na hindi na kailangang mag-alala tungkol sa mga panganib ng atake sa diabetes, atake sa puso o pinsala sa bato at mata. Sa Diabextan, maaari itong maging isang katotohanan. Maginhawa, natural at madaling gamitin, isang tablet lang dalawang beses sa isang araw at pupunta ka sa isang mas malusog, walang problemang buhay. Tunay na kamangha-mangha ang Diabextan, at alam mo na nagdadala lang ako ng mga sinubukan at nasubok na produkto. Samantalahin ang link sa paglalarawan upang masecure ang sa iyo sa isang diskwento ngayon. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at i-on ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng bagong video tungkol sa mga review ng produkto at mga tip sa kalusugan. Magkita-kita tayo sa susunod na pagsusuri.